Hello mga palangga, mga kapatid. Isa naman ito sa ating pang-display na tinapay ang gagawin natin ngayon. Pang-commercial po itong timplada natin. Hindi po ito yema pastel ha. At ang palaman natin dito, hindi rin dulce de leche. Simpleng yema buns lang po ito at tiyak namang napakabinta mga langga at lagi pong nauubos. Kaya wag na nating patagalin. Simulan na po natin. So dito maglagay po tayo ng 1 cup ng ating asukal or 200 grams, 1 tablespoon ng ating yeast at 1 teaspoon po ng ating bread improver. At maglagay po din tayo dito ng bread softener mga langga para hindi po madaling tumigas yung ating tinapay pag nasa stante. Tingnan nyo po yung bread improver at saka yung ating bread softener ay puting-puti po yung ating bread softener. Yung bread softener po natin at saka yung bread improver mga langga ay magkaiba po. Hindi po ako nagpo-promote dito ha, sinasabi ko lang at ipinapakita ko lang po para naman po gumanda yung ating tinapay. Yan po, 3/4 tablespoon po yung ating asin, 1 tablespoon po ng ating vanilla at maglagay tayo dito ng 1/2 cup lang ng powdered milk or 75 grams paggramuhan yung gamitin ninyo at yung ating lard shortening. Pwede din kayong gumamit dito ng margarine. Ayan na po, pagka nadurog na po natin yung ating lard shortening sa ating asukal at pwede na po tayong maglagay ng ating tubig at tunawin lang po natin mabuti yung ating mga dry ingredients before tayo maglagay ng ating harina. Yung ating harina, hinati ko lang po yung all-purpose na harina at yung ating first class na harina. I-mix lang po natin hanggang sa mag-well combine yung ating mga ingredients sa ating harina. At pwede talaga ninyo itong imasa ng mano-mano mga langga pag wala kayong dough roller or spiral mixer. Sa pagmasa po natin dito ng mano-mano, i-rest nyo lang yung inyong dough para ito'y lumambot para hindi kayo mahirapan sa pagmasa ng mano-mano hanggang sa ma-achieve ninyo ang kinis ng ating dough. Pero sa masang mano-mano mga langga, hindi talaga gaya nito kakinis ha. At putulin ko lang po yung dough natin ng nasa 30 gramos or 1/8 cup measurement. At depende na din sa inyong mga langga kung ilang gramo yung gusto ninyo na putol dito. 30 grams lang po yung putol ko dito at tig 5 piso po yung isa yung bintahan ko dito. At pagkatapos nating putulin lahat ay pigurahin lang po natin ang mahigpit. Ayan po. Yung ating bread softener at yung ating bread improver ay magkaiba po ang kanilang purpose mga langga. At pagkatapos nating maipigura lahat ay basain lang po natin ng tubig. Pwede kayong gumamit dito ng evap milk mga langga, pero ako tubig lang po yung ibasa natin para po dumikit mamaya yung streusel.
Itong ating streusel ay may video na po tayo dito. Ilalagay lang po natin sa ating description box yung link ng ating video kung paano natin ito gagawin yung ating streusel or ang ating toppings. Ayan po, idiin lang po natin yung ibabaw, yung nabasa natin na dough. Idiin po natin sa ating streusel at saka isalansan at palaparin lang ng kaunti. At butasan lang natin ito sa gitna. At hindi talaga literal na butas na butas talaga mga langga yung gitna ha. Bali may natitira pa na kaunting dough para lang po dito natin ilagay yung ating palaman mamaya. At pagkatapos natin itong mabutasan lahat or malagyan ng panglagayan ng ating palaman, ay i-rest lang muna natin yung ating dough ng mga 40 minutes bago natin ulitin yung proseso na ito, yung pagbutas sa gitna para malagyan ng palaman. Ayan ang mga langga, nakalipas ang 40 minutos, medyo umalsa na po yung ating dough, ay kailangan na po nating ulitin yung proseso na idiin natin yung ating hinlalaki para po may lagayan mamaya yung ating palaman. Kasi po, pag umalsa na siya ay yung ginawa natin kanina na first tip na pagbutas dito sa gitna ay bumabalik yung ating dough or umalsa yung ating binutasan. At wag lang masyadong lakihan yung butas ha, para hindi naman magastos sa palaman. At dito pwede na po tayong maglagay ng ating palaman sa gitna. Gumamit lang po ako dito ng condensed milk. Ito po plain, walang flavor. At saka chocolate po na Jersey creamer. At saka pandan na Jersey creamer. Kaunti lang po yung palaman na ilalagay natin mga langga. Huwag lang masyadong lakihan yung butas para hindi din masyadong madami yung ating palaman na ilalagay. <laughs> At pagkatapos nating malagyan lahat ito ng palaman ay pahingahin or i-rest muna natin yung ating dough. Paalsahin natin ng 2 hanggang 3 oras. Ayan na po, pagkalipas ng 2 oras at 45 minutos ay malaki na yung ating dough. Ay pwede na nating isalang. Ito po yung init ng ating oven, mga langga. Yun, luto na yung ating yema buns. Ang bango, mga langga. At talagang mabintang mabinta po ito. Ayan po yung ating tatlong flavor. Sana nadagdagan po natin ang inyong mga recipe at magkita-kita pa tayong muli sa mga susunod pa nating mga video recipe ng ating tinapay. Maraming salamat. Ito pong inyong kainday. Bye-bye!